Hi everyone, Herbert Flores here, isang online marketer. May mga ilang tanong lang ako sa'yo. Gusto mo bang magkaroon ng sariling online business? Kumita kahit nasa bahay o kahit nasaan man gamit ang internet? Kung oo ang sagot mo, heto ang magandang opportunity para lang sa'yo. Introducing M D P Ventures Philippines Incorporated. Heto ang mga dahilan kung bakit kailangan mong i-grab ito. Pwede mong gawing part-time kahit ikaw ay nasa bahay. Kumita ng five hundred to five thousand commission sa bawat package. Magkakaroon ka ng sarili mong replicated website at tracking sales. Makakatanggap ka ng mga free trainings at support. Hindi mo kailangan mag-stock at mag-deliver ng products. At ang maganda rito, pwede mong simulan yung business in, sa mababang puhunan, low startup costs, para makapagsimula ka ng negosyo. Ang company vision is to provide a unique e-commerce business platform which can be operated at ease by any aspiring entrepreneur, aiming to provide products and services that target the needs of every Filipino people. A unique, friendly business approach that can be operated even at the comfort of your homes. Ang vision ng company is to become the leading direct selling e-commerce company in the Philippines, kung saan sa bawat city ay meron tayong mga branches gamit ang unique marketing approach. So nag-start yung company nitong two thousand sixteen at right now lumalaki yung company gamit ang online at offline marketing strategy, kung saan nagkaroon ng marketing team, logistic team, accounting team na magseserbisyo sa bawat negosyante or magiging part nitong M D P. Okay? So magpo-provide sila ng mga quality products na kung saan kailangan ng bawat Pilipino, depende sa mga edad at pangangailangan nila. So ito yung ating office, okay, yung business office model ng M D P. Kung saan right now, noong September eight, nagkaroon tayo ng launching dito sa ating Manila office na matatagpuan sa J N S Building, Mother Ignacia Street, Barangay South Triangle, Quezon City. At ito yung mga ibang offices, mga marketing offices ng company. Meron tayo sa Cabanatuan na kung saan dito nag-start yung ating M D P Ventures. So ito yung ating mga customer support. So meron din tayong, uh, logistic or yung sa cash on delivery services dito sa Manila office, then Pangasinan, and even sa Cebu. At ang ating mga board of directors or owner ng company ay walang iba kundi si Mister Mark Roan de la Mark Roan de la Cruz. Siya yung founder and chief executive officer ng M D P na kung saan siya ay graduate ng B S B S major in Marketing Management. So nagkaroon din siya ng mga award at naging successful din sa industry ng M L M and direct selling. Kasama niya si Mister Arwin Panaligan, siya ang co-founder at Chief Operating Officer na kung saan ay naging successful din sa M L M and direct selling industry. Isang international M L M online marketing coach na nagtuturo kung paano kumita through Facebook. At ito naman yung mga products ng, ng M D P sa ngayon. Okay? So meron tayong Nutri Noni Juice, so mga wellness and trending products sa ngayon. It boosts immune system, it, it detoxifies the body, regulates blood pressure, boosts energy, slow down aging process, improve digestion. So ito naman yung isa sa mga product natin ngayon na malakas, ang Tocoma. So Tocoma is a total colon management healthy juice. Okay? So nakakatulong siya para makabawas ng ating timbang, overall cleansing of our internal organs, improve immune function, at may mga vitamins and minerals din to. So nakakatulong to para ma-detoxify yung ating mga toxins sa katawan. At ngayon, meron na rin tayong green coffee, itong GoFit. Okay, na kung saan ito ay ito yung magiging next trending slimming green tea, green coffee ngayon sa market. Meron din tayong mga cosmetics products, okay? Tulad nitong Chantal Eyelash Grower. Kung may problema ka o may kakilala ka na maiksi ang mga pilikmata, so ito yung best product para sa kanila. So ito yung mga proof natin before and after. Makikita mo naman, okay, nung before, yung pilikmata ng ating model ay manipis. Okay, so ngayon kumapal na siya. Yan, at humaba pa. So marami ng mga testimonial ngayon dito sa products na to. At meron din tayong Chantal Bleaching Cream. Kung gusto mong magpaputi, ito yung aming recommended sa inyo. Okay, yung ating Chantal Bleaching Cream. So it, it will make your skin look glowing. Okay? Paggamit mo to after fifteen minutes, makita mo na yung fast result niya na pumuputi siya talaga. Okay? So kailangan mo lang ituloy-tuloy within one to two weeks, makikita mo agad yung magandang result niya. So ito yung ating mga prices. Tulad nito ang ating Chantal Eyelash Grower. So three hundred twenty-two po siya yung ating S R P. Yung ating Nutri Noni Juice, so nasa two hundred fifty yung S R P. At yung ating Chantal Bleaching Soap, Bleaching Cream pala is four hundred eighty pesos. So makaka-discount ka kapag ikaw ay naging reseller or wholesaler.
So ito yung maganda, yung ating affiliate program. So paano ba mag-work itong system? Kailangan mo lang bumili ng aming reseller package or wholesaler package. And now you can be a affiliate partner ni M D P. So meron tayong sistema na kung saan pwedeng cash on delivery, ay magbubook yung customer ng order. After that, mga one to two days, i-deliver ng ating rider yung product sa customer at babayaran ng customer do sa rider yung, yung ating product. And magkaroon tayo ng weekly commission. Okay? Then meron din tayong dropship. Okay? Na kung saan sa mga lugar na wala tayong cash on delivery, ang gagawin ng customer, ipapadala yung payment sa company at si company na ang bahala na mag-deliver ng product. Okay, ipo-forward sa payment sa finance department, and then si M D P na ang bahala mag-ship nung mag-, magdi-deliver ng products, and then makukuha mo yung iyong retail income, makikita mo yan sa iyong back office. So paano ba maging reseller? So ito siya. So ang reseller natin is two hundred nine, two thousand nine hundred fifty. Okay, so pwede kang pumili ng ating mga products. Or wholesaler, ito yung nagkakahalaga ng fifty thousand. Ang maganda rito, worth of product siya, kikita ka na pagka binenta mo yung products. Okay? So you can earn up to fifty percent profit to sa gross sales. So forty percent discount, wholesale, wholesaler, meron kang fifty percent discount. Ito yung sample computation, three hundred twenty yung product worth, meron kang times forty percent yung discount mo, makukuha mo na meron kang kita na one hundred twenty-eight pesos. Kung one hundred twenty-eight pesos yung kita mo sa bawat product times twenty-five bucks, ang kikitain mo per day is three thousand two hundred pesos. Or times twenty-six days, kikita ng eighty-three thousand two hundred pesos per month. Pwede na part-time, di ba? Maganda rito, sa bawat tao na nare-refer mo na gusto rin mag-reseller or maging wholesaler, kikita ka dito. So sa, sa reseller package, kung ikaw may mga kaibigan, kahit ilan yan, kikita ka ng five hundred pesos sa bawat direct mo. Okay? Maganda rito, yung reseller mo may kakilala din, nag-refer din siya, ikaw kikita ka ng fifty pesos. Yung kakilala niya, nag-refer din siya, meron kang fifty pesos, at yung kakilala ng kakilala mo, nag-refer din siya, meron ka pang additional na fifty pesos hanggang tier four or level four. Sa wholesaler naman, pagka ikaw nakabenta ng wholesaler package, meron kang kitang five thousand pesos, kahit ilan yan. Okay? Kung nakasampu ka, meron kang five times ten, meron kang fifty thousand. So yung wholesaler mo, nakapag-refer din ng wholesaler, meron kang five hundred pesos. At yung wholesaler ng wholesaler mo, nakapag-refer din, meron kang additional na five hundred pesos. Hanggang tier four, meron kang five hundred pesos. Wow!
Ito yung ating sample simulation ng reseller. Kung meron kang sampung reseller, kikita ka na five thousand. At yung sampu na yun, nag-duplicate into one hundred, multiply natin sa fifty pesos, meron kang five thousand pesos. Yung one hundred nag-duplicate into one thousand, multiply natin sa fifty pesos, meron kang fifty thousand pesos. So, sa tier four, meron kang one thousand na reseller, multiply by fifty pesos, meron kang five hundred thousand pesos. So, total of income, meron kang kitang five thousand five hundred sixty thousand. Sabihin na natin, ginawa natin to within four months or four years. Diba? So, ang laking tulong nitong five hundred sixty thousand sa'yo. Kung wholesaler naman ang nabenta mo, so sampu meron kang ten times five thousand, meron kang fifty thousand. Yung sampu mo nag-duplicate into one hundred, one hundred multiply natin sa five hundred, meron kang fifty thousand. Yung one hundred nag-duplicate into one thousand, multiply natin sa five hundred, meron kang kalahating milyon. Okay? Sa tier four, meron kang one thousand na katao, multiply natin sa five hundred, meron kang five million pesos. Wow, meron kang five point six million income kung wholesaler ang binibenta mo at ng mga ng, ng team mo, di ba? So pwede kang kumita dito ng malaki kung siseryosohin mo at i-share mo yung business sa iba. So ito pa yung loyalty bonus. Earn from your personal and team repeat purchase based on C V. After nilang naubos or nabenta yung kanilang mga reseller packages or wholesaler, so kikita ka pa ng twenty percent sa iyong personal na benta. So naka-discount ka na, meron ka pang twenty percent based dun sa C V. Okay, sa tier one, meron ka rin twenty percent. Tier two, meron kang twenty percent. Tier three, meron kang twenty percent. Okay? So based to dun sa two hundred sixty C V. So sa bawat product, meron tayong katumbas na C V. Halimbawa, itong Chantal Eyelash Grower, meron tayong twenty C V. Chantal Miracle Cream, Bleaching Cream, meron tayong twenty C V. Tocoma, meron tayong forty C V. Nutrinoni, meron tayong twenty C V. So ito yung sample computation. Kung ikaw meron two hundred sixty C V, multiply natin sa twenty percent, meron kang fifty-two pesos. Yung sampu mo na reseller, bumili din silang two hundred sixty C V, meron kang twenty percent, meron kang five hundred twenty pesos. So yung, yung tier two mo, meron kang one hundred na katao, multiply natin sa two hundred sixty, meron kang twenty-six thousand C V, multiply natin ng twenty percent, meron kang five thousand two hundred pesos. At sa third level, meron kang one thousand na katao, multiply natin sa two hundred sixty, meron kang two point six million na C V, multiply natin yun sa twenty percent, meron kang kikitain fifty-two thousand pesos. At sa pang-apat, Hanggang level, hanggang tier four pala siya. Okay, meron ka uling two hundred, uh, meron ka uling twenty percent. So ang kikitain mo dyan sa one, ten thousand na tao, reseller below below you. <laughs> So meron kang five hundred twenty thousand pesos. So wow, pwede kang kumita ng five hundred seventy-seven thousand seven hundred seventy-two pesos. Kunin na lang natin, diba, yung ten percent niyan, meron kang fifty-seven thousand na lang. So napakalaking tulong nito kay month after month, meron kang income dito sa M D P Ventures. So ito pa, may maganda rito mga incentives kung ikaw ay masipag mag-refer ng mga reseller or wholesaler. So bibigyan ka ng company ng mga gadget or mga travel incentives. Itong September eight, nakakuha ako ng incentive nitong watch, okay? So nakatanggap ako ng watch dahil nakapag-refer ako ng five reseller. So depende, every month may mga promo yung company. So namimigay sila ng incentives. So tulad nitong last, last August hanggang September eight, kapag ka nakapag-refer ka ng sampung reseller, meron kang libreng L C D thirty-two inches L C D screen or one wholesaler. Okay, so depende every month do sa promo. Okay, so meron din tayo by October na three days and two nights sa Hong Kong Disneyland. So ito yung kailangan nating ma-hit. So ang kailangan lang natin is masimulan na yung business natin dito sa M D P Ventures. So why M D P? So meron silang system with autoresponder. Maganda rito, meron kang replicated website na kung saan magpa-follow up na yung system mo sa mga prospect mo. So text notification. So magte-text din yung system kung ikaw may commission or meron kang prospect na nag-visit sa iyong website. Okay? So twenty-four seven back office, mamomonitor mo yung sales mo at yung income mo sa iyong back office. Dropship and C O D system, ito yung maganda. So this the first company na nag-provide ng C O D system dropshipping. Dahil yung mga ibang customer ayaw nilang magbayad muna bago sila bibili ng product. So takot silang ma-scam. So ito yung ating solution ngayon. So dahil tayo, kung ikaw ay empleyado, estudyante, di ba? Bakasyonista, pwede mong gawin yung business kahit saang lupalop ng mundo. So dahil ang company na rin ang bahalang mag-ship ng products sa customer. So physical office, may mga office tayo every city. So abangan nyo sa city nyo, pwede kayong mag-drop by or mag-pick up ng mga products. Okay?
Last thing, ito yung maganda. We have the trending in high, highly consumable products. So kung ikaw ay magbi-business, so kailangan highly consumable yung products mo paulit-ulit para meron kang residual income or passive income every day, every week, or month after month na kung saan minsan mo lang naman i-refer yung customer pero paulit-ulit niyang ino-order yung product dahil effective siya at satisfied siya dun sa quality ng product. So why you need to become part of Team Herbert? Ito naman yung maganda. We will add your affiliate link to our Team Rotator. So kung napapanood mo tong video na to, meron tayong Team Rotator. Kapag kinlik mo dyan, doon, so ma nandun lahat ng mga referral link or affiliate link ng ating members. Okay? So meron kang free personalized video marketing tools at mga banners na magagamit mo sa iyong pagmamarket online. So ma-access mo yung ating F B support group or chat group na kung saan pwede kang magtanong doon sa amin, maturuan paano gawin yung business. So online and offline coaching and support. So pwede ka namin puntahan sa area mo, mag-conduct tayo ng training or offline meetings sa iyong mga prospect. So ano pang hinihintay mo? Kailangan mo na mag-reserve ng iyong spot ngayon. Okay? Or call mo yung member ng aming, isa sa mga team member namin na nag-share sa iyo itong video na to. Or call me kung meron kang mga tanong, okay, at kung paano simulan yung business. So recap natin, ano ba yung magagawa nito sa iyo? Mabibigyan ka ng pagkakataon na makaipon ng ten thousand to hundred thousand per month o higit pa kahit nasa bahay gamit ang internet. Magkakaroon ka ng time at financial freedom. Makapag-travel abroad kasama ang pamilya mo. Maaari mo nang iwanan yung pang-araw na trabaho mo. Makakatulong ka pa sa ibang tao na kumita at magkaroon ng online business. Kaya ano pang hinihintay mo? I-click mo lang yung link o tawagan mo yung number sa ibaba o itaas ng video na to ngayon. And we will see you at the inside. So let's get started and join now.